Good day mga hunter. Magandang umaga sa inyo lahat. Ito, may nag-area dito. Ano, may mga sapsap na.
Ay, nasu ako ko saro. Si Saro yan ni. Ay, hararom dyan na. Mapap, papalamos ka ba?
Lapit na yung gitna oh. Oh. Medyo malalaki yung alon dito mga hunter.
Eh! Eh! Ka ba, ka ba? Ah, nagparay rin ho. Nakayauya na so. Batuan! Sige, sige, hila, hila! Wait, amigo!
Ano? Pwede na. Medyo marami din yung huli.
Sarap!
Ay, ang meron!
Nasa na? Tuwang na kabuduan sarap! Ka!
Ang meron!
Sapsap, tapos mga lupani.
Panginoon ko sarap! Ay, daro! Loy! Loy, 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 loy! Daro, dua!
May tribali ulit mga kanter oh.
Pasa-pasa,
Tapos pasa-pasa. Mga mantare ulit mga kanter.
Ala, talo mo yung pasa-pasa!
Pasa-pasa.
Kakawalan po namin kayo.
Wala yung piraso. Pinakawala na yung pasa-pasa. Iba pa? Ay. Ano lang. Bakto.
Page?
Ah, di ba?
Amal na pan million views na naman ito.
<laughs>
Oy, mga kaya ka mo dyan, magka sunod sa mga tayo.
May abang pa mga kanter. Dito.
Hindi na makikialam. Tingnan ko lang. Ay, na, bakal lang.
May abang mga kanter oh. Baka may dilis daw. May dilis nga. Ano? Sana madami yung sa bulsa.
Sapana dyan! Sapana duman! Mata na pero! Mata na!
Doon, madami na. Gumok kung tawagin sa amin. Tapos may mga dilis. Yan yung masarap, yung maliliit na espada kapag tuyo.
Sino gumukan?
Ang dami pala oh.
Alam ko kung may ano? Alam ko. Luay, luay! Ha?
Ay, mantap ko. Ay naman makuha iyo.
May dakula baga. Yun ang dami.
Ano pa din tilapia?
Yan yung masarap talaga pag tuyo. Ano an? May malaki pang isda.
Okay.
Madami rin, no? May dilis.
Dahil nagaro. Dahil naman nagaro. Pirasan. Ha? Bayar mo sa. Abang.
Anabang.
Abang.
Ano, may barakuda. Barakuda pala ito mga kantar, oh. Malaki.
Oh.
Malaking barakuda.
Sabi mauna yan, dapat bayadan yan. Bayadan.
Ano, ang laki ng barakuda mga kantar, oh. Dito na sa apat na kilo na rin to. Ito yung huli sa bitana, sa lambat. Kunti lang.
Batay na pala sa makan. Dayman, dayman. Ayos lang. Five. Hila, hila, hila. Dito, dia ka po, makuha mo ito.
Yung iba tinatanggal na sa lambat. Yung mga sapsap na dumawi.
Ay, kuwan pang sugpo.
Ito, may sugpo pa daw dito.
Saan ka naman? Saan ka na?
Pade.
Eh, may magkuhan ka.
Pre, tagmurin ni sa bag.
Sabi na sa'yo yan mamaya.
May pangulam na. Yung mga nagila mga kantor. Okay.
Bye! Huli mo na! Huli mo na!
Good size na sapsap.
Wala lang, iita!
Magkano kalagan?
So yun pala lahat ng huli mga kanter. So ayos din, may pangulam din. Medyo marami din yung sa mismong bitana. So yung huli nila. Tapos yung abang, yung madami rin. Yung puro gumok kung tawagin dito sa amin. Yung mga maliliit na espada, yun yung masarap talaga dito sa amin. Siguro pag tuyo yun, nasa seven hundred ang per kilo ng ano, tuyo na gumok kung tawagin dito sa amin. Yung maliliit na espada. So ayos din yun pala yung ano, yung talagang mabenta dito sa amin. Tapos yung mga sapsap na maliliit, pag laging tinutuyo dito sa amin, yun din yung mga mabenta. Tapos yung mga daing na espada, lalo na sa turista, yun ang mabenta dito sa amin. So yun lang. So ito muna yung pang-upload natin kasi halos wala, malakas pa, di pa makapamana. Sobrang lakas ng amihan pa ngayon dito sa amin. Siguro kung kailan pa yan magkakalma. So shoutout muna tayo mga kanter. Shoutout kay Nora Luisaga Mercado, Robert Mercado, Lani Luisaga Mercado, Raymond Luisaga Mercado, Lali Luisaga Mercado, Noy Luisaga Mercado, John Michael Mercado. So yun, shoutout po sa Family Mercado. Shoutout na rin kay Gary Sancha, Johnny Mercado, Aljon San Antonio Sagrado, si Rick Ortil, Christian Sancha. So yun, salamat sa suporta nyo mga kanter. Mga taga dito yan sa amin. Uh, shoutout na rin kay Paul Hermasura. Uh, shoutout na rin sa mga kapwa namin vlogger. Yung pa-support na rin po mga kanter. Uh, shoutout kay sa magkapatid na sina Rinal Fishing Adventure at Rabi Sport Fishing. Yun, maraming salamat po mga idol sa pag-shoutout lagi ng channel namin. Yun, maraming salamat po at dive safe po kayo palagi. Shoutout na rin kay Ulot T V Motovlog, Boy Glyn T V, Mandragat Brother, Yumalig Mix Hunter, Bicolanong Canadian, Nubi Arevalo, Biyahe ni Age, R M Sindong Mix Vlog, Romeo Turbila, Rochi T V. So yun, shoutout po sa inyong lahat mga kanter. Maraming salamat sa suporta nyo. So yun lang. So maraming salamat po sa mga solid supporters at silent viewers na laging nanonood. At maraming salamat din po sa mga hindi nag-skip ng ads. So yun, maraming salamat mga hunter. At kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutang i-like, mag-comment at mag-share at mag-subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga video na ina-upload namin. So yun lang mga kanter, maraming salamat sa inyong lahat.